Atin N MAX, balak ko na itong ibenta. Tara, buksan natin. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga setup nilagay natin dito.
Mga lodi, sa mga naghahanap ng N MAX version two, ito po yung nilabas ng pandemic. Kaya itong motor natin na N MAX V two ay binebenta natin. Apat na taon na to, pero dalawang taon ko lang siya nagamit talaga. Kasi meron tayong uh, Mio Passion na magdadalawang taon na rin. Kaya ang tinakbo nito, nasa seven thousand plus ng mga lodi. Ayan. So bago ko sabihin sa inyo mga lodi yung presyo, pakita ko muna sa inyo lahat ng kinabit ko mga accessories. Karamihan dito mga R C B kinabit natin. Sa gulong natin, meron tayong mags na R C B, may rotor disc tayo na R C B, na stock din yung size niyan. Naka-caliper tayo na R C B, naka-T D R tayo na A B S na brake hose. Tapos nagkabit tayo nito. Dito yan. Sa harapan natin, may mga gold bolt, white gold. Tapos dito sa may handlebar natin, kinabitan natin ng titanium look. Naka-lever tayo na R C B na may baso. Nakaminda tayo na may switch. Okay, na, naka-P C Tex tayo na T-post. Ayan. Naka-R C B tayo. Tapos upuan natin, naka-leather yan na semi, semi, semi-flat seat. Sa baba naman, yan, ito, ito yung bago natin vlog na Telescope. Kinabitan natin ng airbox cover. Ang maganda rito mga lodi, naka-stock yan na air filter. Ayan. Tapos nagpakulay tayo nitong silver. Nagkabit tayo na acrylic. Ayan. Naka-Yamaha tayo na K Y B na, na shock. Nagkabit tayo ng ilaw na to. Naka-ratlock tayo ng stock na muffler natin. Sa baba naman, naka-R C B tayo na caliper. Naka-T T R tayo na ano, brake hose. Naka-stock tayo na ano, na R C B. R C B rin yan. Tapos dito, nagpagdan tayo ng plastic sa ating radiator. Yan yung mga ating mga nakabit. Dito mga lodi, may kinabit tayo dito nga, uh, ayan, itong ating mini driving light. Tapos may busina tayo dyan na pwede nyong ilipat ng businang stock, saka, ayun, yun, no? Yung Piaya horn. Ang pinaka-issue nito mga lodi, itong gasgas na to, oh. Ayan, no? Kasi dati nakalagay yung ating mini driving light dito. Kaya pag lumiliko tayo, nagagasgas siya. Kaya nilagay ko dito. Yun lang naman mga lodi yung ating issue dyan. Uh, gagamitin nyo na lang to. Ang maganda pa rito mga lodi, nakarehistro to mga lodi. Ayan, kasi one yung kanyang ano eh, January.
Yan. Yan, sa magtatanong kung bakit ko binebenta, baka daw bumili ako ng NMAX Turbo. Hindi po. Gagamitin ko po ito sa school ng anak ko. Okay, kung bibili man ako ng motor, gusto ko ay yung gano'n na rin, yung forma, yung Vespa. Vespa one two five, okay na sa akin yan. Okay? So ito kasi hindi ko talaga magamit mga Lodi. Kaya sa mga interesado, chat nyo lang ako. Puntahan nyo ako sa bahay para makita nyo to. Okay? Ang presyo nito mga Lodi, one hundred twenty-eight thousand, negotiable pa. Yan, sa mga interesado mga Lodi, chat nyo lang ako para makita nyo itong motor na to. Parang ang setup ko, parang umabot ako ng mga fifty plus dyan sa setup natin. So meron naman tayong uh, vlog na ipinakita ko lahat doon sa YouTube natin. So para makita nyo itong motor na to. Puntahan nyo lang ako sa bahay. Dito lang sa Malagasang, Imus, Cavite. Okay? Sa interesado, napakaganda pa nitong motor na to. Hindi ko lang talaga magamit na. Okay.
Lagi mong kasama sa Lodi Moto.